Okay na yan. Hello mga guys, kakain tayo mga guys. Ito, nagluto ako ng chicken na Korean chicken. Yan mga guys. Kain tayo mga guys. At saka, nag-ano ko ang ampalaya guys. Ayan. Kain tayo mga guys. Hapunan mga guys. Alas 7 na guys. Kain, kain, kain. Tama lang timpla. Tinatry ko magluto ng Korean chicken. Masarap. Hindi ko lang inanghangan guys kasi bawal yung maanghang sa aking amo yung isa. Sakit ang sikmura. Dapat maanghang to guys. Hindi ko nilagyan kay mag-ano man din yan kasama ko. Maanghang yan te. Dapat may ano to eh, yung sili. Hindi ko na nilagyan kasi naanghangan yung mga kasama ko. Masarap pala siya guys. Ngayon ko lang ito naluto guys. Korean chicken. Sarap. Matamis-tamis siya guys na medyo maalat-alat. Tama guys.
Nagba-vlog na lang ko guys para mawala yung mga problema ko mga guys. Kung isipin ko lahat yung problema ko guys, mahirap. Baka ako naman magkasakit guys. Ay, gina-vlog ko na lang, hinarap ko na lang to sa camera. Pero hindi mo maiwasan din guys. Maisip mo. Maisip mo yung mga problema mo guys. Parang mahirap. Ay ko lang isipin guys kay naa pa ko'y anak gipaaral. Laban lang hanggat kaya. Mahirap man tanggapin guys, pero kailangan mong tanggapin. Mahaba na siguro na. Jeff, ilang minutes lang? Sir? Ilang minutes yan?
<laughs> Tapos ganyan.